Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan.
Wow! Buong maghapong nasa Cavite si B B M. Maraming maraming salamat mga Caviteño sa pagpapakita nyo ng suporta nyo kay Bongbong Marcos. Let's watch this!
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan.
Magbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan.
Nakasasakyan or mga naka Nakaabang or nakasasakyan, naka-peace sign sila.
May nanalo na!
Sabi ni Tony G, may nanalo na.
Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko.
Yes, lahat ng nakakasalubong namin, nak nakasasakyan o nakaabang sa kalsada, mga naka-peace sign talaga sila. Talagang ramdam na ramdam si Bongbong Sara dito sa lugar ng Tanza at saka Gentry.
Bongbong Marcos, yan ang aming presidente.
Hindi po, babe.